Ang aksidente nga naman, no? Hindi mo masabi kung kailan darating sa isang tao. Tulad na lamang ng taong ito.
Patay ata eh. Kawawa naman. Tricycle sumalubong sa jeep. Sa pool. Pagbaba ng tulay ng ano. Ano tulay yan ya? Santa Ana. Dito sa ano, malapit sa Pure Gold, Kalentong. Ayun oh, nakahiga yung tao. Saan na ba yun? Kawawa talaga, sapol talaga. Tingnan natin makalapit mga mister ko. Ah, buhay pa. Humihinga pa. Dapat dinala na sa ano, hospital.
Yung ambulansya.
Ah, ano lang pala si Kuya, kala ko na dali. Kaya si Kuya gumagalaw. So yun mga kamister, ano, bali after four hours yata na nakahiga itong ano, na aksidente, ngayon lang pinuntahan ito ng ano, ng ambulance. So ayan, sinasakay na siya sa, ano tawag diyan? Basta <laughs> yan na yung ano, uh, sundo sa kanya yung ambulance para mailapat yung karampatang ano, uh, paggamot sa kanya kung may fracture man siya. Kasi yun po yung ano, yun po yung nakadali sa kanya, yung jeep na sa likod. So ayan na siya mga kamister.
Sana okay lang si Kuya mga kamister. Kanina kasi sa ano natin, sa unang kuha natin sa kanya eh gumagalaw-galaw siya. So ngayon ay medyo naka-straight na po siya, no. Sana okay lang si Kuya at baka ano din makarecover agad. Eh, yung jeep na nakabangga sa kanya, oh. Ang mukhang may tama sa lihig ni Kuya mga kamister ko. Ayan. Oh, ayun yung ano, yun yung motor na sinasakyan ni Kuya, oh. Pumailalim sa ano, sa jeep. Malakas yata ang pag-ano, no?
Hindi, kasi wala preno yun eh, pababa eh.
Ah, walang preno pababa.
Kaya tinumbok eh. Kinabig, eh. Dapat dito kinabig. Style.
Grabe.
Mali ang kabig ko. Dapat dito kinabig.
So nawalan pala to ng ano, ng preno yung ano, yung jeep, kaya nabangga niya itong motor. Kawawa naman si Kuya. So yun ang mga kamister yung ano, jeep na nakabangga sa riders. Ayan, kahit anong ingat talaga natin mga kamister, no? Talagang aksidente talaga eh, hindi natin maano, masabi. Isang lugar, sa anong oras. So sana magiging okay si Kuya mga kamister ko.